Samantalang siya'y nagsasalita pa sa mga karamihan, narito, ang kanyang ina at ang kanyang mga kapatid ay nangakatayo sa labas, at ibig nilang siya'y makausap. At may nagsabi sa kanya, "Narito, ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay nangakatayo sa labas, na ibig nilang makausap ka." Ngunit siya'y sumagot at sinabi sa nagsabi sa kanya, "Sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid?" At iniunat niya ang kanyang kamay sa kanyang mga alagad at sinabi, "Narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. Sapagkat sino mang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, ay siyang aking kapatid na lalaki at aking kapatid na babae at ina."
<clears throat> Ayun, maliwanag mga kapatid, pakinggan nyo ha. May ina si Kristo eh, si Maria eh. Isang pagkakataon, nangangaral siya, nasa loob siya, eh hinahanap siya nung kanyang inang si Maria at saka nung kanyang mga kapatid sa laman. Nagsabi yung isa, yung ina mo at saka yung mga kapatid mo nakatayo sa labas. Nakatayo sila sa labas, ibig nilang makausap ka. Pero sumagot si Kristo, ang sabi, "Sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid?" Tapos, iniunat niya yung kanyang kamay dun sa mga nakaharap sa kanya sa loob na nakikinig ng kanyang sinasabi. Sabi niya, "Narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. Sapagkat sino mang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, siyang aking kapatid na lalaki at aking kapatid na babae at ina." Doon sa time na yon, parang idininay niya yung sarili niyang ina na si Maria. Kasi hindi kasama doon sa mga nakikinig na salita ng Diyos eh. Hindi kasama ron. May mga pagkakataon siguro si Maria walang panahon para makinig kay Kristo. Kasi minsan sinabi rin niya eh. May babaeng nagsabi sa kanya, mapalad ang tiyan na iyong nagdala sa iyo at ang dibdib sinusuhan mo. Sumagot si Jesus, oo, bagkus lalong mapapalad ang nakikinig ng salita ng Diyos at ito'y ginaganap. Doon sa tiempo na yon, wala na naman si Maria.
Naintindihan mo ako, Sis Luz?
Opo, Brother Eli. Parang, kagaya nga na sinabi po ninyo, doon sa isa, parang idininay niya si Maria na kanyang ina. Dahil sabi niya, sino ang aking ina? Hindi si Maria. Ito, yung naririto na nakikinig ng mga salita ng Diyos. Tapos ganun din naman doon sa sumunod na talata na sabi ng mga tao, mapalad yung nagdala sa'yo, nagpasuso sa'yo. Pero sabi niya, bagkus lalong mapalad yung nakikinig ng salita ng Diyos at ito'y ginaganap. Kaya parang mas higit na naman po ito kaysa kay Maria.
Kasi parang may instances, hindi masyadong nandoon si Maria palagi. No?
Opo.
Eh mas mahalaga yun eh. Kung makikita nyo, ng isang okasyon na pumunta siya sa bahay ng magkapatid na si Marta at saka si Maria, eh si Maria nakikinig sa kanya. Si Marta naman nag-aasikaso sa kusina. Eh nung napapagod na si Marta, mag-isa lang siya. Panginoon, wala bang anuman sa iyo na pabayaan ako ng aking kapatid na babaeng maglingkod mag-isa? Iutos mo naman sa kanya na ako'y tulungan niya. Pagsagot ni Kristo, sinabi sa kanya, Marta, Marta, naliligalig ka sa maraming paglilingkod, nababagabag ka sa mga maraming bagay. Datapwat isang bagay ang kailangan, sapagkat pinili ni Maria ang lalong magaling na bahagi, yung makinig ng salita <laughs> ng Diyos. At ito'y hindi aalisin sa kanya. Sa mga talatang ito, mapapaghinuha natin, maiisip natin mga kapatid, na ang kinikilala ni Kristong mas higit na bagay na mabuti, higit na kapatid, higit na ina, ay yung kasama niya na laging devoted sa pakikinig ng salita ng Diyos at ginaganap ang salita ng Diyos. Kaya pala, dapat matuto tayong mapuot sa sarili nating ina. Alin yung ibig sabihin nun? Kasi ina mo lang siya eh. Sarili mo lang siyang ina. Hindi siya kasama sa iglesia. Kasi merong ina na kagaya nung nandun nakikinig kay Kristo. Ito ay kaaking mga kapatid na lalaki at kapatid na babae at ina. Itong nandito sa loob na nakikinig ng salita ng Diyos at ginaganap. Yun ang mas kinilala niyang ina at mga kapatid eh. Ito, may papabasa ako sa iyo, kapatid na Luzano. Para lang maintindihan ng mga kapatid. This is sa 13 ng Roma.
Batiin ninyo si Rufo na hinirang sa Panginoon at ang kanyang ina at akin.
Kita mo, si Pablo, hindi naman niya kapatid si Rufo eh.
Opo.
Eh kasi sa pangalan pa lang nitong si Rufo eh, Romano ito eh. Eh si Pablo ay Hudyo eh. Pero ang sabi ni Pablo, batiin ninyo si Rufo na hinirang sa Panginoon at ang kanyang ina at akin. Inaari ni Pablong ina niya yung ina ni Rufo. Bakit? Yung ina ni Rufo, pwedeng ituring na ina ng mga kapatid sa iglesia eh.
Amen po.
Salamat sa Diyos, ang nanay ko pa, ganun, Sis Luz.
Opo.
Ina ko, pero hindi ko sariling ina. Ina rin ng mga kapatid na kinupkup niya samantalang nabubuhay siya.
Amen po.
Naintindihan mo yon, kapatid na Mel?
Opo, awa ng Diyos, kapatid na Eileen. Ngayon ko lang po narinig ito na yung pagkakaroon ng ina, mayroong ina, sariling ina na ina lang nung anak, pero may ina.
Hindi bahagi ng iglesia.
Opo.
Pero merong ina, hindi mo pwedeng sabihin sarili mong ina. Kasi ina rin ng mga kapatid. Ibig sabihin, umaakto siya na parang ano siya, yung bahagi siya ng iglesia. Kung siya man ay ina, ina siya ng iglesia. Kung siya man ay ama, pwedeng ituring siya ng mga kapatid na ama, na hindi sariling ama nung may ama lang sa kanya. Naintindihan mo ba yon? Mahirap yata yung paliwanag yon, kapatid na Dakni, Dani eh.
Opo, kapatid na Eli. Napakabago po nito na parang nakatutuwang isipin na ganun po pala ang kahulugan noon na ang ina mong sarili, ina mo lang yon, palalo na kung hindi naman bahagi o sangkap ng iglesia. Pero pag yung palang isang babae, kahit hindi mo siya ina sa laman, at siya ay inang kasangkap ng iglesia at tumutupad ng salita ng Diyos, at ikaw ay tumutupad din, ina mo rin po pala siya ganun, kapatid na Eli. Salamat po sa Diyos.
Kaya nga ang sabi ni Kristo kay Juan eh, hindi naman niya kapatid si Juan na apostol eh. Yun ang minamahal niyang apostol, si Juan. Eh nung mamamatay na siya sa krus, sabi niya kay Maria, sabi niya, babae, ang iyong anak. Sabi niya, anak, ang iyong ina. <laughs> Oo, hindi ba? Basahin mo yon, Sis Luz. 19:25 ng Juan.
Ang mga bagay ngang ito ay ginawa ng mga kawal. Datapwat nangakatayo sa piling ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid ng kanyang ina, na si Maria na asawa ni Cleopas at si Maria Magdalena. Pagkakita nga ni Jesus sa kanyang ina at sa nangakatayong alagad na kanyang iniibig, ay sinabi niya sa kanyang ina, "Babae, narito ang iyong anak." Nang magagayoy sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At buhat ng oras na yaon ay tinanggap siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan.
Mo, hindi niya kapatid si Juan kasi nung oras lang na yon, tinanggap ni Juan si Maria sa sariling tahanan niya. Tinanggap ni Juan. Ibig sabihin, itong si Juan di kapatid ni Kristo sa laman. Pero nung mamamatay siya, ipinagtagubili niya yung nanay niya kay Juan. Sabi niya kay Juan, anak, ang iyong ina. Ikaw naman babae, ang iyong anak. Mawawala na kasi si Kristo. Ang kapalit ni Kristo si Juan. Ibig sabihin, later on, siguro, tumindi na ang ano ni Maria, ang estado ng pagiging pananampalataya ni Maria sa kanyang anak, eh, kinilala na siyang anak, ina ni Kristo na ina sa sarili, ina pa ng mga kapatid sa iglesia. Kaya ipinakilala niya kay Juan, anak, ang iyong ina. Babae, ang iyong anak. Kita nyo? Eh di pala, kung ikaw ay isang ina na nasa iglesia, ang anak mo, hindi lang yung anak mo, pati yung anak ng iba na kapatid sa iglesia, anak mo na rin yon. At kung ikaw naman ay isang anak, eh, halimbawa, yung nanay mo ay hindi kapatid, ay kahit na walang hindi kapatid nanay mo, meron kang ina na nasa iglesia. Lahat ng sumusunod ng aral ng Diyos ng mga matatandang babae, pwede mong ituring na iyong ina. Ayon. Lalo namang mabuti kung yung nanay mo, eh, nanay mo na, tapos nanay pa rin ng ibang mga kapatid sa iglesia. Hindi mo nanay na sarili lang. Naintindihan mo yon, kapatid na Danny?
Opo, salamat po sa Diyos. Ganun po pala yon na pag ang nanay pala ng sino man, kahit halimbawa, na kagaya nga po ang halimbawa, nanay niyo, kapatid ni Eli, si Lola, kumo nandoon siya sa kalagayan talaga namang ina siya, Hindi lamang para sa inyo, kundi para sa kapatiran. Nakita ko po yun personal eh. Wala siyang papayagang umalis na manggagawa nang hindi niya papakainin, kapatid na Luz. Talagang nanay siya ng lahat ng kapatid na nakakarating po dito sa ating Munting Central noon. Kaya masasabi po na nanay siya ng lahat. Bukod sa nanay niyo po siya, ay nanay siya ng lahat ng mga sangkap. At salamat po sa Diyos na naipaliwanag po ninyo sa pamamagitan ng paksang itong bagay na ito. Para pong nagkakaroon kami ng lakas ng loob na, uy, may nanay pa rin pala ako kahit patay na po yung nanay kong tunay. Ganon po, kapatid na Eli, salamat.
Yun ang dapat maramdaman ng kapatid sa iglesia, na ang sarili mo na ngayon ng iglesia. Pagka nasa ang iglesia ang pag-uusapan, mga sarili mong kapatid yan. Yan na ngayon ang sarili mong mga inay ang nasa iglesia. Hindi yung sarili mong inang individual na ayaw kumilala sa Diyos. Dapat dun sa ina mo na yon, huwag kang masyadong ano ron, subservient sa gusto nun. Kasi pag gano'n ang ina mo, ihihiwalay ka pa sa Diyos nun eh. Bakit may ka hindi mo putulan yung buhok mo, haba-haba na. Ba't di ka mag-alahas? Yun pa sabihin ng ina mo eh. Lalabag ka, palalabagin ka pa sa aral ni Kristo. Halika nga, sumama ka sa akin sa piyesta. Doon sa mga ganong pagkakataon, dapat mapuot ka sa nanay mo, na sarili mong nanay. Ba, nakakatisod yan ha, sa mga hindi kapatid. Luz. Luz?
Opo, Brother Eli, para dun sa mga bago at saka dun sa mga <laughs> makalaman at hindi sanay sa ganun po, lalo na yung sasabihin nila na close sila, close yung pamilya nila, mabigat po ito sa kanila, pero dapat po talagang matanggap na pagka yung nanay mo, o nanay mo, tatay mo, o kapamilya mo na hindi kaanib sa iglesia at uutusan ka na gumawa ng labag na sa aral, yun ang talagang tiyempong dapat na mapuot ka sa kanila. Kasi pag hindi ka mapupuot sa kanila sa tiyempo na yon, gagawa ka ng labag, susunod ka sa sinasabi nila. Pag niyaya ka sa piyesta, hindi ka napupuot sa nanay mo o sa tatay mo o kapatid mo, sinabi sa'yo na, o sumama ka sa amin sa piyesta, hindi ka napuot sa kanila sa tiyempo na yon, sasama ka sa piyesta, kakain ka ng handa sa piyesta, yun, mapapahamak ka. Ganun po yun.
Eh ngayon, para wag namang matisod yung mga hindi nakakaintindi, ano ba kahulugan ng salitang mapuot?
Mapuot ka sa sarili mong ina, sarili mong ama, sarili mong kapatid. Mapuot ka. Sa sarili mong asawa, mapuot ka. Ano ba ibig sabihin nun? Pakinggan nyo sa 8:13, ito mas malapit sa Hebreo eh. Ay, sa Hebreo, yung original na salitang ginamit, mas malapit ito. 8:13 ng Kawikaan, Sislo, sa Bagong ang Biblia.
Ang takot sa Panginoon ay pagkamuhi sa kasamaan. Ang kapalaluan, kahambugan, landas ng kasamaan at ang masamang pananalita ay aking kinasusuklaman.
Yung mapuot o mamuhi, mapuot, ang kahulugan nun, kung may takot ka sa Diyos, mapopoot ka, hindi dun sa tao. Ang kapopuotan mo, yung kasamaan, ang ginagamit na salita sa Hebreo ay saunay o saunay. Ang kahulugan ng saunay is to hate. To hate. Mapuot, mamuhi. Eh alin ang kapopuotan mo? Yung laman ng nanay mo? Yung pagkatao ng nanay mong sarili, sarili mong ina, sarili mong ama, yun bang pagkatao nila ang kapopuotan mo? Hindi. Yung kasamaan na ginagawa nila, yun ang kapopuotan mo. Halimbawa, sabi ng nanay mo, bakit hindi ka na lang mag-hostess? Bakit hindi ka na lang Merong ganong magulang eh, para pakinabangan yung anak, papayagan yung anak niya mag-hostess, maging belarina na kahit sinong lalaki eh, pwedeng i-date ang anak niya. Pagka ganon, mapuot ka sa nanay mo. Eh, alin ang kapupuotan mo sa nanay mo? Eh, hindi yung pagkatao niya. Dapat igalang mo yun eh. Dapat ibigin mo yun eh. Ang kapopuotan mo, yung masamang nasa kanya. Para rin yung sarili mo. Mapopuot ka sa sarili mo. Ang ibig ba sabihin, kukuha ka na ng panaga, tatagain mo na yung sarili mo. Hindi ganon. Yung masamang gustong gawin ng sarili mo, labag sa Diyos, yun ang kapopuotan mo. Sa tiyempong merong sinasabi ang sarili mo, nasabi ang sarili mo, sige, barilin mo na yan. Birahan mo yan. Sabi ng sarili mo, dinidiktahan ka ng demonyo. Doon sa tiyempo na yon, yung nararamdaman ng sarili mong masama, yun ngayon ay kapuotan mo. Pero yung sarili mo siyempreng laman, hindi yun ang kapopuotan mo. Di ba ang bagong tipan ay nagsasalita ng salitang espiritual? Eh pag sinabi mong kapuotan ng iyong sarili, eh, ang ginawa mo, eh, kumuha ka ng baril, binaril mo sarili mo, eh sira ulo mo. <laughs> Di ba?
Yung kapuotan ng sarili, kapuotan ng sariling ina, kapuotan ng sariling ama, kapuotan o kamuhian ng sariling kapatid, pagka yung ginagawa na nila ay masama, yayayain ka ron, huwag kang sasama. Pag pinagagawa ka na ng labag sa aral ng Diyos, eh kahit nanay mo pa, tatay mo pa, huwag mong gagawin. Maliwanag ba yon, kapatid na Danny?
Opo, maliwanag po, kapatid na Eli. Salamat po sa Diyos. Ngayon po ay parang naibsan din po yung alalahanin namin na paano nga ba ipapaliwanag? Napakaganda po nito na ang kahulugan pala nung mapupuot ka sa iyong sarili o sa iyong ina, eh hindi yung personal niya ang kapupuotan mo. Dapat igalang pa nga po yun eh. Bilang nagluwal sa'yo, may utang na loob, ibigin yon, yung kanyang pagkataong yon, yung kanyang katawan. Pero yun pong kanyang ipinagagawang mali, kung mayroon siyang ipagagawang mali sa'yo, kakapuotan po natin yon. Mayroon siyang iniulok sa iyong masama, kakapuotan na kapupuotan natin yon. Gaya din po ng ating sarili, madalas pagkakataon nga po, kapatid Nelly, kahit sa sarili ko po, parang may nagsasabi na, gawin mo ito, eh masama. Dun po pala dapat sa tiempong yun, ready po dapat tayo na kapuotan mo agad yung sarili mo or else mai-entertain po natin siya. Kaya kailangan agad may nakahandang puot doon. Oy, mali ang gagawin kong yan. Ba, inuulo ka. Baril mo yung mga loko-loko na yan. Eh, dapat kapuotan natin yung dikta na yon dahil yun po ay hindi ayon sa kasang-ayon ng kalooban ng Diyos, kundi ang ipanlalaban nun, yung puot na utos ng Diyos dun sa gawang masama. Salamat po sa Diyos. Napakaganda po nitong tinuturo po ninyong ito.
Tututunan mo ba, Sis Luz?
Opo, awa ng Diyos, Brad Eli, naintindihan po namin. Yun nga, parang nung araw, parang vague, parang paano nga ba ibig sabihin nung kapuotan mo yung, bagaman tinuturo nyo na po itong sitas na to dati, pero mas maganda po ngayon, mas maliwanag ngayon, na naintindihan namin yung kahulugan po nito, na kapopuotan mo yung sarili mo sa paraan na hindi mo sasaktan yung sarili mo. O kaya magpapakamatay ka, magsusuicide ka, hindi. O hindi, yung gusto ng sarili mo, pag mali, paglabag na sa aral, kailangan kapuotan mo yung sarili mo, kontrolin mo yung sarili mo, magalit ka sa sarili mo para hindi mo magawa yung bawal na gagawin mo sana. Ganon din yung pag ang magulang mo, yung ama mo o ina, kapopuotan mo sila, hindi dahil puot ka sa kanilang pagkatao.
Hindi po ganon. Hindi yung lalapastanganin mo sila dahil poot ka sa kanila, papatayin mo sila, hindi. Hindi mo lang gagawin yung ipinapagawa nila. Na kahit na magalit pa sila sa'yo, eh, okay lang. Basta hindi mo lang gagawin yung ipinapagawa nilang masama na alam mong lalabag ka sa aral pag ginawa mo yon. Kasi ang kahulugan nga po talaga nung pagkapuot na yon, o yung sinasabi nga po na pagkamuhi sa kasamaan, yung kasusuklaman mo yung gawang masama o yung bagay na masama ay naipapagawa sa'yo. Yung sa ginagawa nilang masama, doon ka magagalit, hindi sa kanilang pisikal o sa kanilang pagkatao. Ganun po.
Katunayan, Sis Luz, na hindi yung pagkatao, yung tao ang kapupuotan mo mismo, kundi yung kanilang masamang ginagawa, yung masamang nasa kanila, yun ang kapupuotan mo. Yung mali, yung kalikuan, yung hindi katwiran na nasa kanila, yun ang kapupuotan mo. Anong katunayan? At hindi yung pagkatao. Pakinggan nyo ha, sa 6:35 ng Lucas.
Subalit ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti. Magpahiram kayo na hindi umaasa ng kapalit. Malaki ang magiging gantimpala ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya'y mabait sa mga di mapagpasalamat at sa masasama.
Eh, ang Diyos mismo mabait kahit sa hindi mapagpasalamat at saka mga masasama eh. Mabait siya sa kanila, kaya pinapakain sila kahit masasama sila eh. Pinapasikatan sila ng araw eh. O di ba? Pinapaulanan sila kahit masama. Dahil hindi galit ang Diyos doon sa kanilang pagkatao. Galit lang ang Diyos doon sa kanilang gawang masama. Naintindihan mo, <laughs> Sis Luz?
Opo, awa ng Diyos, naintindihan po namin, yun ang karakter ng Diyos na kahit na masama, kahit nga po yung mga napopoot sa Kanya, kahit nga mga ateista, pagka sumikat ang araw, pati sila nasisikatan ng araw, nauulanan din yung bukid nila. Pinapakain din sila ng Diyos, nabubuhay din sila, hindi naman sila namamatay. So, mahal din sila ng Diyos, yung kanilang pisikal, yung kanilang pagkatao. Mahal din po ng Diyos yun. Kaya lang, yung ginagawa nilang masama, ay po, napopoot ang Diyos doon. Yan po.
Doon nagagalit ang Diyos sa kasamaan, hindi doon sa tao mismo.